Mga ka-Express, isa na namang mainit at makapagdamdaming kwento ang hatid namin sa inyo ngayon. Isang kwento ng batang talento, may dugong atleta at punong-puno ng potensyal, si Ian David Ethan Tanchi. Pero teka lang, hindi lang siya ang bida ngayong araw. May dalawa pa tayong pag-uusapan, mga batang Pinoy na may lahing banyaga na ngayon ay lumalaban para sa ating bandera sa Batang Gilas Under 16. Kaya wag na kayong bibitaw dahil hanggang dulo, garantisadong may matutuklasan kayong bago tungkol sa kinabukasan ng ating Philippine basketball. Mga ka-Express, mainit na pinag-uusapan ngayon ang batang basketball prodigy na si Ian David Ethan Tanchi, isang 15 years old na atleta mula sa Faith Academy sa Antipolo. Sa kanyang taas na 5'10 at may lahing banyaga mula sa kanyang inang foreigner, pasok si Ethan sa 18-man pool ng Batang Gilas Under 16 para sa nalalapit na SEABA Championship sa Pampanga. Hindi lang basta talento ang dala niya, anak siya ni Paul Tanchi, dating Ateneo Blue Eagle at teammate ni Coach LA. Tenorio na ngayon ay head coach na ng Batang Gilas. Ang dugong atleta ay dumadaloy sa kanya at tila sinusundan niya ang yapak ng kanyang ama. At bukod kay Ethan, dalawa pang Filipino-Nigerian players ang kasama sa pambansang youth team, sina Samuel Esom at Goodluck Okebata. Si Samuel ay mula sa La Salle Green Hills at naging MVP sa NBL Youth Under 12 noong 2023, habang si Goodluck ay standout sa UA Junior Warriors na agad nagmarka sa UAAP Juniors dahil sa kanyang double-double performance kontra NU Nazareth. Pareho silang may taas, lakas at disiplina, mga aspeto na mahalaga sa mga batang national players. At sa ilalim ng pamumuno ni Coach LA. Tenorio, inaasahan na mas hahasa pa ang tatlong batang manlalaro na ito. Bitbit ni Tenorio ang karanasan at leadership mula sa kanyang matagal na PBA career at UAAP legacy, kaya't siguradong may matutunan ang mga batang Gilas players sa kanya. Hindi lang pisikal na galing ang mahalaga, pati basketball IQ, puso at pagiging tunay na professional ang isinusulong niya. Habang papalapit ang SEABA Championship ngayong May 24 to 30, sabay nating abangan ang mga susunod na hakbang ng ating Batang Gilas. Ito na ang bagong yugto para sa Philippine basketball at sina Ethan, Sam at Goodluck ang mga bagong mukha ng ating pag-asa. Kaya mga ka-Express, samahan niyo kami sa pagtutok sa bawat laban. Unahin na natin ang tanong ng bayan, sino ba si Ian David Tanchi? At bakit nga ba siya biglang laman ng usapan ngayon sa basketball community?
Si Ethan ay isang 15 years old na kasalukuyang nag-aaral sa Faith Academy sa Antipolo, isang eskwelahan na kilala sa paghubog ng mga student athletes. Kahit bata pa, may taas na siyang 5'10", bagay na sa edad niya pa lang ay malinaw na indikasyon ng malaking potensyal. Isa siya sa mga napili para mapabilang sa 18-man pool ng Batang Gilas Pilipinas Under 16 na sasabak sa SEABA qualifiers ngayong May 24 hanggang May 30 sa San Fernando, Pampanga. Pero hindi lang talento ang meron si Ethan, nasa dugo na rin niya ang pagiging isang tunay na baller. Alam niyo ba mga ka-Express, anak siya ng dating UAAP player na si Paul Tanchi, na miyembro ng Ateneo Blue Eagles noong 2001. At eto pa ang mas exciting, teammate niya noon si LA. Tenorio, ang tinaguriang point guard ng Ateneo at ngayon ay head coach na ng Batang Gilas Under 16. Nakakakilabot isipin na ang dating mag-teammate sa college, ngayon ay nagtutuloy ng legacy sa pamamagitan ng bagong henerasyon. Naalala niyo ba yung UAAP Finals noong 2001? Yung banggaan ng powerhouse teams, Ateneo versus De La Salle? Sa panig ng Green Archers, andon sina Ren Ritualo, Macmac Cardona, Mike Cortez at Carlo Sharma. Sa kabilang banda, ang Ateneo ay binubuo nina Enrico Villanueva, Paul Tanchi at L.A. Tenorio. Classic yun mga ka-Express. At isipin nyo, anak na ng isa sa mga players ng panahon na yon, ang isa sa mga inaabangan ngayon sa Batang Gilas. Talagang umiikot ang gulong ng basketball history. Ngayon, kung napapansin nyo na parang foreigner ang dating ni Ethan, hindi kayo nagkakamali. Iyon ay dahil ang kanyang ina na si Jenny Tanchi ay isang foreigner. Bagamat walang kumpirmasyon kung siya ba ay American o Australian, malinaw na Filipino citizen si Ethan. So, ibig sabihin, eligible siyang maglaro bilang local sa international tournaments para sa Pilipinas. Isang mahalagang detalye ito sa mga national teams dahil may limitasyon sa bilang ng Phil-foreign players sa ilang competition. At syempre mga ka-Express, hindi lang si Ethan ang may dugong banyaga na magrepresenta sa Batang Gilas. Kasama rin sa pool sina Goodluck Okebata at Samuel Esom na may lahing Filipino-Nigerian at parehong may matitinding galaw sa court. Unahin natin si Samuel Esom na kasalukuyang naglalaro sa La Salle Green Hills. Sa taas niyang 6 feet, ang lakas, bilis at versatility niya ay nagbibigay sa kanya ng edge bilang isang all-around player. Noong 2023, nasungkit niya ang MVP award sa Under 12 Division sa NBL Youth.
Habang pinangungunahan ang Junior Muntinlupa team sa pagiging kampiyon. Bata pa lang, sanay na sa pressure at yan ang klase ng player na gustong-gusto natin sa ating national team. Samantala, ang 15 years old na si Goodluck Okebata na may taas na 6'2 ay kasalukuyang hinahangaan bilang isang standout player para sa UA Junior Warriors. Isa siya sa mga bagong mukha ng UAAP Juniors, pero agad nagmarka sa kanyang performance. Isang game laban sa National University Nazareth School ang nagpatunay ng kanyang potensyal, 17 points and 13 rebounds sa isang intense matchup. Ayon sa kanyang coach na si Andrew Estrella, si Goodluck ay hindi lang athletic, masipag pa sa ensayo, double ang effort sa practice kaysa laro. Sa ilalim ng bagong direksyon ni Coach LA. Tenorio, may bagong sigla ang Batang Gilas. Isa siyang alamat sa professional basketball at ngayon ay ginagamit ang kanyang karanasan upang hubugin ang mga susunod na bayani ng Philippine basketball. So isipin niyo mga ka-Express, ang batang nagpakitang gilas sa Ateneo, naging PBA star, ang pinagdaan ng matinding laban sa loob at labas ng court, ay ngayon ay nagbibigay gabay sa mga batang nangangarap na makamit ang parehong tagumpay. Habang papalapit na ang SEABA Championship ngayong May 24, mas lalong lumalaki ang excitement sa paligid ng Batang Gilas. Kaya mga ka-Express, habang naghahanda tayo sa pagsuporta ng Batang Gilas, alalahanin natin na ito ang simula sa mas malaking laban. Kaya kung gusto niyo patuloy na ma-update sa mga ganitong klase ng kwento, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-on ang notification bell dahil dito sa Express Info, bawat kwento, ginulat ang mundo.